Dahil sa video na nai-upload natin noong nakaraan mga ka-farmers ay marami po ang nakapansin dito sa ating D I Y na auto feeder. So nag-request po sila na maaari ko daw bang gawa ng content. Okay, so ito po ang ating auto feeder mga ka-farmers. So kailangan meron po tayong tub na ganito. Tapos mas okay kung meron po siyang takip para hindi po siya kaagad-agad madudumihan. So ayan po mga ka-farmers, binubutasan po namin sa gitna po ng tub. Tapos naman, kailangan din po natin gumamit ng kabilya. So dalawang size po ang ginamit namin mga ka-farmers. Dito po ay nine millimeters. So at saka dito naman din po ay ten millimeters po. Bale, ito po ay nagsisilbing haligi. So dito naman po mga ka-farmers, nine millimeters din po ito. Ito po ang nagsisilbing harang upang hindi itulak sa nguso ng ating mga alagang baboy mga ka-farmers. Tapos dito naman sa ilalim, ayan, so kayo na rin po ang gumawa ng paraan mga ka-farmers para hindi po malaglag ang tub or itong balde po na ginagamit natin. Tapos kapag gumawa po tayo ng ganitong ring, dapat may pagitan po mga ka-farmers. So hindi po pwede na sumubra po yung tub dahil may tendency po na matulak po ng ating mga alaga. So dito naman ten millimeters. Tapos kayo na rin po ang magtansya po kung gaano kahaba po ang ating tubo na bakal. So ito po mga ka-farmers, bakal po ito. Tapos naman ang ginagamit namin dito ay semento. So ito po. So kayo na rin po ang maghanap ng paraan kung ano po ang gagamitin ninyo sa paghulma. So sa amin po ay planggana. Dito naman po mga ka-farmers, ang distansya po ay wag po masyadong mahaba dahil masasayang lang po ang feeds. So nasa one point five to two inches po ang distansya mula sa simento hanggang sa tubo. So ito po ay sariling plano ng aking asawa at D I Y na auto feeder lamang po ito mga ka-farmers.